Pag ikaw naman ay may santolinada, ang nakaharvest ng santolinada, bago maglugot, ay di may 50 mile na maliwanag na maliwanag. Pagpalang araw mo po sa ating lahat. Nawa po ay tayo ay nasa mabuting kalagayan, saan man tayo naroon, umaga, tanghali, hapon. Magandang araw po. Ano po? Tayo na dito ngayon sa tabi ng ating palaisdaan at ating nasaksihan ang ginawa ng ulan kagabi na sobrang lakas. Ayan. Ayan, may mga tubig. Naputol yung aking mga hose papunta dito sa palaisdaan. Ayan. At ito, mababaw lang ito, biglang lumalim. Ayan na po. Yan yung nabakbak, oh. Ito po yung kulay yellow na yung lupa. Halos dyan, hanggang doon lang siya banda. Ngayon, lumalim na siya. Ayan, oh. Biglang lumalim sa lakas ng baha. Kaya, ayan, lalo sa mga, yung mga nakatira sa mga mababang lugar. Ayan, kaunting ingat po, dahil nagla-landslide nga po yung mga lupa, lalo pagka marami ng tubig na ulan. So, ayan. Nandito tayo ngayon sa tanim namin ng mga saging, niyog. Ayan, medyo hindi pa rin tapos na tabasan, pero yung iba natabasan na. At dito naman tayo sa mga saging na yan. 1 week na lang uli, magpapaharvest na uli tayo. So may mga tanim tayo dyan ng mga bago na niyog, mga gabi, kamote, luya, sa may bandang taas na yon. So ganito yung ginagawa namin dito sa probinsya. Kaya nga itong na ginagawa namin dito na mag-asawa, dahil yung aming mga anak ay puro may mga trabaho na sila lahat at nasa syudad, no, sa Manila. So tayo ang nandito sa bundok para mga siwa dito sa kaunting nating sakahan na tinatawag namin na mini farm. Para medyo social naman, di ba? So ngayon, ito, nakakatuwa naman. At yan, may kubo pa yun sa taas na yun, no? Kung mapansin nyo, may kubo doon. Parte na yon, ayan, may kubo dyan. At diyan kami nagpapalipas ng oras kapag kayang umuulan, kumakain, nagmerienda. So diyan din kami nagluluto. At yan ay may kuryente dyan. Nilagyan ko rin ng linya ng kuryente. Para sa ganun po, yung dito sa lugar na ito, dahil medyo malayo-layo dito sa bahay namin, at lalakarin pa talaga, di lagdag pagod, no? Pag tayo pagod na sa pagtatrabaho, doon na tayo sumisilong, ano? At nagkukwentuhan din, siyempre, ano. Ngayon, ang ginagawa natin dito ay dahil alam kong malakas nga yung ulan kagabi, kaya pinuntahan ko agad. At ito yung ating nakita nga. Nakakatuwa naman dahil yan, hindi naman ito na-wash out.
Itong pinaka barrier natin dito, yung nakaharang. At ititinambakan ko ng lupa, yung parte na yan, para saka may sanga ng kahoy dyan, saka may tinambakan ko ng bato para hindi makapasok dito. Kasi once na nakapasok na dito, mapupuno yan. Yung ating isda ay aapaw kasama sa tubig. So wala tayong maaabutan dyan. Kaya buti na lang at hindi siya nasira, kahit na may signal ng bagyo, hindi naman tayo napuruhan dito. Ano, ang ano lang ay yung talagang lakas ng ulan. Dahil ganito sa amin, kapag ka may signal ng bagyo, ang lakas po ng ulan dito at yung baha, ano. Siyempre, kaya dito sa amin sa probinsya, masaya kahit na simple lang yung buhay, at maaaring ibahagi ko sa inyo yung pag-farming o pagsasaka, no? Dahil nga po dito, dito natin mararanasan yung ano, yung simpleng buhay, tahimik. Yan ang marinig natin, mga lagaslas ng tubig, huni ng ibon, mga alagang hayop. Ayan, at ang mga tanim natin na lagi nating makikita. So yan pa lang, at saka yung siyempre yung hangin, napaka sariwa dito, hindi polluted, ano. Dahil nga ito ay malayo sa ano pa, yung syudad, di ba? Kumbaga may kalsada man dito, medyo malayo ito. Kaya dito kami nag-stay at dito rin kami nagbabanding ng aking misis kapag kami ay gusto namin magluto-luto, ayan. Kumbaga, para baga nagbabahay-bahayan, ika nga nung bata pa, di ba? Ay, kaya ito, nagagawa rin namin ngayon itong aming buhay na yan, simple, dahil nga sa kagandahan ng ang kalikasan. Kasi yung ating kalikasan ay talaga nagbibigay sa atin ng napaka gandang aura sa atin dahil sa kumbaga nare-refresh tayo kapag tayo stress, marami tayong mga suliranin, marami tayong bumabagabag sa isip natin, lalo kung may karamdaman pa tayo. Nandiyan na yung mga kung ano man problema ano na dumarating. Hindi naman lahat meron. Pero mas maganda kung tayo ay may ganito at napapagtambay natin. Ayan, dito tayo nakapagmuni-muni. Ayan, di ba? At yon ay laking bagay sa akin, nakagaya ko may karamdaman, na ito ay isa sa pinaka ano ko, masasabi kong gamot sa aking sarili bukod sa iniinom ko ng mga medisina ay Dito talaga ako bumabawi ng husto. Kapag naikot ko ito, nalibot ko itong aming munting sakahan, talagang pagpapawisan, walang hindi. Talagang dito mararanasan mo yung kahit hindi ka nag-ehersisyo, ay yung maglakad ka lang dito sa ahot lusong, akyat ng matatarik, yan, may nakakaranas pa minsan na madulas. Ayun ang napakasaya dito eh, na minsan hindi mo masusukat kung anong kaligayahan na ibinibigay sa iyo ng ganitong kalikasan. Lalo kung ganito na malaya ka, nakakapagtanim, nakakapag-alaga ng mga gusto mong alagaan, gaya ng mga yan, nakapag-alaga din tayo ng mga isda. Nandito rin yung aking crayfish, dito ko na rin nilagay. So andyan din sila, sama-sama sila dyan. Dahil nga ako ay laging umaalis at minsan every month nagpapacheck up ako. Masayahin lang ako, hindi ko pinapakita yung aking ano, ang aking na malungkot ako dahil ako ay ano ka talaga, mahal ko yung kalikasan, yung lalo yung pagtatanim talaga. Kaya ako lagi akong masaya. At siyempre alam ko na andyan si Lord at pinapagaling niya ako. At patuloy akong ginagabayan niya, lalo yung aking mga pamilya, mga asawa at anak, mga apo, magulang at kapatid, at saka yung mga relatives ko. Yan ang lagi ko pinagpapasalamat sa Diyos na at pinagdarasal. Nawa kami ay laging ligtas sa anumang kapahamakan at sa mga karamdaman. Ano? Di bali na na ito lang ang buhay namin at pagtag-ulan, napakaputik. Talagang kung hindi ka magbubuta, aalipungahin ka. Dito ako nakaranas na talagang nagsugat talaga yung aking ilalim ng paa, hindi ako makalakad dahil sa alpunga. At yung pag nagkakasugat tayo, lalo pag panahon ng mga tag-ulan na ganito, talagang minsan naglalala yung mga sugat na yan. Pero sa kabila noon na dinanas namin, hindi pa rin ako bumitiw dito sa pagsasaka. Dahil ito, nakalakihan ko na. Dito kami nabuhay, dito ko napalaki yung aking mga anak, at dito ako nakapaglaro noon. At dito ko rin naranasan yung kung paano mag-improve yung buhay namin bago ko napatapos yung aking mga anak. Bagaman ako ay nakapagtrabaho sa kumpanya at ako ay 23 taon na narbahuhan doon. Pero minabuti ko pa rin na ako'y bumalik dito. Sa loob ng 23 years ay bumalik ako dito para balik uli sa sakahan. At dahil nga ito yung aking kagustuhan na masaya talaga ako dito sa aking ginagawa. At sinasamahan ko na rin siyempre Ma-inspire kayo ng pagbablog, yung vlogging, no? Dahil naipapakita natin ito, na-express natin yung ating mga nararamdaman, naipapakita natin, na-encourage natin yung mga tao na mga may karamdaman din tulad ko na patuloy lang ang buhay. Lumaban lang, mag-pray lang tayo palagi, at huwag kang bibitiw sa Panginoong lumikha, kay Lord God, no? Kaya ang masasabi ko sa atin, ituloy lang natin ang buhay, huwag nating sasayangin dahil ito ay biyayang ibinigay sa atin na andito sa ating katawan, ang templo ng Diyos. Kaya pag tayo gumawa ng kasalanan, andyan siya. Mararamdaman mo yung bigat sa dibdib mo na hiyan ay minsan hindi mo makayanan. Kaya masasabi ko, marunong tayong tumanaw ng utang na loob, magpakumbaba tayo, marunong tayo magpatawad dahil tayo ay tao. Kung ang Diyos nga nakapagpatawad, tayo pa kaya na tao? Nalikha lang niya. Kaya masasabi ko lagi, ayan, always pray. At tiyak na tayo gagabayan. Huwag tayong susuko ano man yung hamon sa ating buhay. Dahil andito, kapag kaya natin at naisip natin, minsan down tayo, isip natin, hindi natin kaya, baka dumating ang panahon na, darating ang panahon na ganito, yung hindi mo maipaliwanag sa sarili mo kung ano ba yung dapat kong gawin. Minsan nadidepress ka, pero sa kabila ng lahat, pumunta ka lang sa ganitong lugar. Makikita mo yung mga kagandahan ng kalikasan na ibinigay sa atin na dapat nating pagyamanin. Nandito tayo sa sitawan na paring Une at Mr. Dom. Ating titingnan yung mga sitaw nila. Ay, ito naman niya yan. Iba talaga pag masipag. Kaya sipag at tiyaga lang ang kailangan. Yan ang kapital dito. Siyempre, yung pagbili ng binhi, maliit lang na kapital yun. Pero pinaka malaki talaga dito, na pinakakapital dito ay yung sipag at tiyaga na samahan pa ng pagmamahal sa mga tanim. Para siyempre, makalago ng maayos, maalagaan na mabuti, magamasan, maalisan ng damo sa ilalim, ayan. At alagaan hanggang sa bumunga. At pag nabunga na, every 3 days, magkakatatlong araw mag-harvest. Ay kung halimbawa, ang kilo ng sitaw ay 50. At kayo naman ay may 100 kilo. Paano kung nga isang tolinada? Oh, sa 50. Pagka ikaw may 100, sa 50, ay magkano ba? 5,000 pala yon. Pag ikaw naman ay may isang tolinada, ang nakaharvest ng isang tolinada, bago maglugot, ay di may 50 mil na maliwanag na maliwanag. Kaya yan, ang pagtatanim dito ay hindi basta-basta, ano? Talaga pong ang pagtatanim na andyan talaga ang number one kinabubuhay. At Lalo na sa ganitong lugar na napakaganda pa ng lupa na hindi naman kailangan mag-abono. O, so kailangan natin taniman. So yun po, maraming maraming pong salamat. Naman po ay patuloy kayo sumabay sa aming channel. At ito po ay kaya ako gumawa ng ganito para ma-inspire ang bawat taong nakakapanood at laging nakangiti. Be happy always. God is good all the time.
Kung gusto niyo yung video na ito, like, subscribe, and click the ring.
Click the notification bell or bell icon, po ba?
Yeah. Yeah. <laughs>
Two times para ma-notify po kayo sa mga susunod namin gagawin na videos.
Yes. Video.
Thank you!
Bye!
Bye-bye!